Hi guys! It's Juvy, your millennial mom!
So
For today's video, meron lang akong early morning ganap. Ito yung monthly tenant meeting namin dito sa MOADTO Strip Mall.
ito
Minsan-minsan na lang ako nakaka-attend dito kasi madalas ang pinapa-attend ko yung staff ko.
ko
Makaka-attend lang kasi ako ng meeting kapag tugma yung date ng meeting sa free time ko.
ko
Tapos ito, video-video lang, kunwari naiintindihan ko. Charot. They speak pure Bisaya na kasi kaya nalisod na mi. Tapos after ng meeting, ito lang, aura-aura lang, lakad-lakad lang. Maganda dito sa pwesto namin kasi beachfront ito, alfresco mall.
Masarap
Sarap mag-relax dito at magmuni-muni. Tapos pag nagutom ka, maraming restaurant dito, makakapili ka.
ka.
Sobrang aga pa kasi nito kaya wala pa masyadong tao. Sa mga mahilig nga pala mag-zumba, laging may pasumba dito sa MOADTO Strip Mall tuwing hapon.
O
Check nyo lang yung Facebook page nila para sa schedule ng Zumba. Tapos, ito na ang aming little pop-up shops.
lahat
Lahat kami dito ay proudly Bohol local products. We carefully handmade each and every piece of our products with love. Nux. Especially itong Chrysander, Catalina, Prime of Asia, and of course, ang Curated Crafts, ang aking tindahan.
other
Other pop-up stores here are mixed with handmade product and sourced product. Tapos, konting ayos-ayos, chika-chika, hanggang inabot kami ng tanghalian.
kaya
Kaya nag-lunch muna kami ni Daddy dito sa Gilligan's.
yun.
Yun lang muna for today's video. Huwag kalimutan mag-follow. Bye!